Ako ay may lobo. Lumipad sa lupa.
Nang daddy yun.
Oh, mali yun.
Ano ba dapat?
Di, di ako bubuti pa sani.
Oo.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita. Lumobo na pala.
Nang di, di daddy yun.
Mali. Oh, ano yun?
Ano tama?
Pumutok na pala.
Tutup pala.
Oh.
Sayang ang pera ko. Pambili ng chocolate.
Ay!
Nang daddy yun.
Anong tama?
Mali yun pala eh. Pambili ng?
Bobo.
Oo.
Kung pagkain sana, nabusog pa siya.
Nang daddy yun.
Anong tama? Nabusog pa?
Ko.
Ah?
Oo, sabi ko na eh.
O, isa pa. At ulo.
Nang daddy yun.
Mali yun.
Anong tama?
Saan kantahin mo? Sampung?
Dede.
Oh.
Kamay paa.
Oo.
Dawatina.
Dalawang mata,
Dawatata.
ilong na,
Dada. Ang ipin.
maliliit na, masarap,
Kain.
di lang maliit, huwag kang,
Sabi, wag sinungaling.
Ang galing nga.